Ayan guys, nagluto ako ng suman. Ayan, apat na piraso lang, isang plastic lang, maliit. Ayan oh. Yan siya oh. Nung ano, nilagyan ko siya ng ano, pinangsabaw ko. Ito yung pinangsabaw ko oh. Masarap-sarap niya. Yung pinansabaw ko. Ayan, pinansabaw ko. Yan ang sinabaw ko sa kanya. Tapos, ayan oh. Hmm? Lagkit oh. Sobrang lagkit oh. Tapos, lagyan ko ng buko. Hmm. Lagkit niya. Hmm. Lalo na pag malamig. Diba? Hmm. So, bumili lang kayo ng ano, ng yung naka ano na, na ano, naka-shred na, na, na kamuting kahoy. Kamuting kahoy yan eh. Mm-hmm. Mm. Tapos, ibalot na, lagyan nyo ng aso, ano, ito ng, itong nyog, itong nyog, ito. Nabili ko lang din yan sa Asian store eh. Yan na, itong nyog, na buko nyog. Yan. So, kasi nalo ko lang. Tapos, uh, sarap. Sarap, sarap. Ayan. Ang laki natin, palaki natin. Yan o, diba? Yan o. Di, sarap po, ang ano, tapos buko oh, buko talaga yan siya. Tapos, ang sarap lang. Mm. Sarap. O, diba? Ayan, sarap. Magugustuhan nyo to. Tapos yun, basta yung isabaw nyo lang yung cook. Mm-hmm. Itong ano, ayan. Mm. Sarap lang yung isabaw. Hindi tubig ang ginamit ko. So, masarap siya. Ito, oh, tinan mo. Ito, may mga ano. Ano. Sarap. Ayan, mm.
Ang sarap. Awat na piraso lang. Mm-hmm. Mm. Sige guys, pinakita ko lang sa inyo. Bye! Ingat kayo lahat.